Hello po, magandang umaga po, magandang gabi, magandang tanghali po sa lahat. Ako po ay nagpapasalamat ulit kay Papa Jesus at saka kay Sir Nars kasi kagabi po sobrang sakit po ng aking tiyan. May hangin po siya tapos kumukulo sa loob ng aking tiyan. Hindi ko maintindihan ang aking nararamdaman. Sobrang sakit hanggang hindi po ako makakatulog hanggang alas 4 ng madaling araw. Kahit malakas po dito ang hangin at ang ulan dahil signal number 3 po dito sa Cavite. Nung ano po, alas 4 nakita ko po naka-online si Sir Nars. Nag-text po ako sa kanya, sabi ko, "Sir Nars, magpapagamot po ako sa iyo kasi sobrang sakit po ng aking tiyan. Merong hangin. Di ko maintindihan kung saan-saan dito sa aking tiyan nag-iikot-ikot." Kaya po tumawag po si Sir Nars sa akin. Sinabihan po niya ako kung naniniwala po ako. Ginamit siya ni Papa God. Sabi ko po, opo. Mamaya po kunti, nawala na po siya, yung hangin. Bago po ako nag-text sa kanya, naghaplas din po ako ng langis. Yung langis po na may bliss po niya. Ayun, nawawala po. Kaya nagpapasalamat po ako kay Sir Nars. Maraming maraming salamat, Sir Nars. Ilang beses niyo po akong ginamot. At kay Papa Jesus, ilang beses din po akong pinagaling. Maraming maraming salamat po uli. Thank you po, Sir Nars. Thank you, Jesus Christ.